Ang gugulo ng aking mga kapitbahay. Ang iingay. Ako po. Ay kung may malilipatan nga lamang ako agad-agad, ako'y nakaalis na. Sadya ka namang karibok lagi. Araw-araw na laang. Gaya kagabi. Ako hindi nakatulog sa ingay ng, ng katabi namin kapitbahay din eh. Nanganganak. Ay ngayon ay hindi na kaya. Sigaw na sa kanyang ina. Sabi, "Inay! Hindi ko na kaya. Dalhin niyo na ako sa ospital. Dalhin niyo na ako. Magpapasesaryan na ako. Hindi ko na kaya." Sabi ng ama eh, "Ay sulong! Sulong na magpa-ospital! Nang maipagbili din ng inyong baka, ay bagyan na rin kinita sa inyong kasal." Eh, sabi ng nanganganak eh, "Hindi ko na nga kaya. Hindi ko na nga kaya." Ay nagsalita na din ang kamadrona. Sabi ng kamadrona eh, "Ay hindi na nga ho talaga kaya eh." Eh, sabi naman ng ama eh, "Isipin mo na lamang ang inyong baka. Ay bagyan na kinita sa kasal. Ay bagyan, ay bagyan na kinita. Ay sulong, sulong na magpa-sesaryan. Tiisin mo, tiisin mo na lamang na hindi na maipagbili ang bakang are." Mugot naman ng ina. Ayun, eh, may, may pagkabargas din ang bunganga. Sabi ng ina eh, "Tiisin mo! Tiisin mo ang sakit at hapde. Ay nung kayo nga ay naganyanan eh, nung binubuo niya yun eh, natiis mo nga ang sakit at hapde. Ay bigyan hindi mo matiis. Ayan, napala mo ngayon. Di ka eh, ah, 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 ka ngayon. Ay nung ikaw eh, oo, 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 oo." Sabi kayo ng ina, ay dinig na dinig ko naman ang boses at dinig na alam sa tabi ng aming bahay. Sari-sari na kayo. Tapos kanina naman yung nasa likod ng aming bahay, nagbabatuhan ng mga pinggan. Ay muntik na nga akong tamaan. Ay paano ga naman? Itong babae din naman ito eh. Mali din naman. Gawa ng nag-apply, papuntang Canada. Ay, ang laki ng nagastos. Oo, ang nako, naipagbili ang bahay at lupa. Paano ga naman? Itong babae, nag-apply sa Canada. Ay pinalabas na magtutour, tourist. Ay, nung ini-interview sa embassy, ay iyak ng iyak, iyak ng iyak. Oo, ay di napansin ng nag-i-interview sa embassy na siguro ito ay ano, magti-T N T. Siguro ito hindi magtutour. Tinatakan ang visa at ang passport ng deny. Ay di na matatakan ng, din- ng deny, nag-away na mag-asawa at tatanga-tanga daw. Aba, eh, paano nga naman gagawin kung napapaiyak? Tapos kanina naman, na ako'y sisimba. Ang aming mga kapitbahay nagchichismisan. Oo, agang-aga. Hindi pa yata mga nakakapaghugas ng mga mani nila. Ay chismisan na ng chismisan. Ano ga naman? Ay meron kaming kapitbahay din na walang-wala naman. Ay ngayon eh, nakakapag-shopping na at nakakapag-out of town. Oo, kung saan punta ng punta at gala ng gala. Kaya sa akin naman eh, ba't ka naman pagchichismisan ng mga taong Minsan lang ang nakakaangat-angat sa buhay. Saan ka nga naman kukuha ng pera ang babaeng iyon eh? Walang-wala naman iyon at ang, at ang asawa naman ay nakakulong. Dahil may pabuya kung sino makakapagturo sa lalaking iyon dahil nakapatay nga. Ay may pabuya kung sino makakapagturo. Kaya ang chismis, siya ang nagturo. Ay gaya baga naman, oh, yun nung naglindulan. Ay di ang mga nagtutungit din ay bising-busy. Ako isigaw na. Ay! Naglilindulan na! Naglilindulan na! Abay di takbo din naman ang mga nagtutungit. Aba ako'y napatawa na lamang na habang nagtatakbo niya. Aba ako may pakabit pa sa iyong twenty. May pakabit pa ako sa iyong twenty. Tapos sabi naman ng kalaban eh, ano ito din? Naibigay ko na nga sa iyo na ikaw nabukulan ko. Ako po, Diyos ko po, nagtatakbuhan at nalindol. Tungit pa din ang pinag-uusapan, ang, pinag, ang mga nasa isip. Diyos ko po, Rude. Diyos ko po, Rude, maawain. Isang araw ako'y nasa pusyunan. Sabi ng aking tiyahin eh, si ano pala eh, nagpalaglag. Nagpalaglag. Ako naman, isarang-sara sa inay at ni nakikisali pa. Sabi ng inay, ay sino pa ga? Ay di, sumalida naman itong isang, isang matanda din sa amin. Si ano? Si kanya, nagpalaglag. Eh, banda ka na doon. At siya naman eh, ugali na noon. Manang-manang sa kanyang ina. May pagmamanahan naman. Naku po, eh nakisawsaw na rin itong kapitbahay namin isang matanda din na sabi eh. Naku po, ayun man eh, ganyan na. Yan eh, kapatid niyan eh, kung sino na rin ang kapatulan. Kabit na na iniki, patol pa. Tapos isa kong matandang kapitbahay nagsalita na, ah, gayon baga. Ay siya, tayo ay magdasal na, tayo ay gagabihin. Naku po, ang mga magdadasal din eh. Nagchichismisan muna bago magdasal.